Yan yung mama natin na umuulan pero hindi nagsisilong. Ayan. Kitang-kita yan, oh. May ulan, bumubuhos siyang ulan pero ang ina mo andun, oh. Puntahan natin. Pagsabihan natin kung bakit hindi nagsisilong. Oy, ganun hididom. Ayan. Oh. Yan, oh. Ayan. Yung moma ang kanyang inaalagaan habang umuulan, oh. Yan, oh. Tuwang-tuwa pa, oh, ha? Ayun, oh. Na pwede, oh, may bale numudan. Ito ko may numudan. Yakate umudan. Ayan, oh, may pera pa siya doon, oh. 100, oh, kitang-kita yan. Oh, tuwang-tuwa pa, oh. Habang umuulan, grabe naman, oh. Kahit anong sabihin mo, talagang makulit, pero kailangan ang pag-unawa kay mama. Oh, yan. Umuulan. Kahit pagsabihan mo na magsilong na, ayaw pa rin. Oh, yan. Kayo na ang humusga, mga kalebob. Ayan. Yung mama ko na makulit. Ayun. Yan. Ang moma niya ang kanyang inaalagaan. Yan. Habang umuulan.